Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Sabi po, no, talagang nasaktan na itong si Kalingap Mikoy doon po sa kanyang nakita, no? Talagang may kumirot daw po sa kanyang puso, ano, na parang nagdurugo ang kanyang puso. Ah, grabe to, no? Ah, alamin po natin, ha, kung bakit nasaktan si Kalingap Mikoy, ano po, doon sa kanyang ah, nakita at talaga nga namang ah, kumirot yung kanyang puso. Kaya po, panoorin po natin yung video at siyempre bibigyan po natin yan ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid, kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at nakapagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay uh, talagang si Kalingap Mikoy ay nasaktan doon po sa kanyang nakita at uh, kumirot daw po ah, ang kanyang puso, ano? At ang sabi pa nga po niya ay talagang nagdurugo daw po ang kanyang puso dito po sa kanyang nakita at nalaman. Ah, ang kabuuan po ng video ito yung mapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Mikoy. Ito po yung video, panoorin po natin.
Kung ano, papasok kami ni Beshi, napansin po namin si Natalie. Ah, eto. Ano po yung kondisyon ni Natalie?
Parang may cerebral epilepsy.
Ah, si Natalie apat na taong gulang na po.
Magpalima na yun, wala, hindi pa
Besh, ayun, paki. Okay lang pong kunan si Natalie. Ayan. Eto po ba, nung pinanganak si Natalie, ganito na po yung kondisyon?
Hindi. Na, nagkalagnat siya.
Mm-hmm.
Ano sa ano, nagtaas ang lagnat. Na ano ang puso, na infection.
Ay, ganun. Ilang taong gulang po siya nung nangyari yun?
Ano lang, four days pa lang siya sa bahay. Kapag lalabas lang ng ospital.
Ang sakit, pag, ang sakit tingnan kung ako yung ano, ako hindi niya kano-ano pero naano akong tingnan siya, nakakaawa po masyado. Ano, ano tay? Grabing.
So, Antoinette, anong nararamdaman mo dahil ito meron ano, uh, sa ganong ikaw yung nag-aalaga sa ganyang edad, 'di ba, na, na nasubukan mo nang mag-alaga ng ganito na hindi lang basta baby, uh, may nararamdaman.
Opo, mahirap po mag-alaga kasi pag kinakarga mo po siya, hindi niya hindi malaman kung paano, kasi nga yun, naninigas.
Ang hirap niyang kargahin.
What if ano, Nay, Tay, ah, kung kayo po, bibigyan ko kayo ng budget para pa-check upan, malay nyo, may pagka, ano, may pag-asa pa. Okay lang po bang dalhin nyo si Natalie sa hospital po?
Opo.
Ay, opo.
Para patingnan kung sakali may pag-asa.
Opo.
Ay, opo. Malaking tulong po yun. Kasi
Ang sakit makita na yung ano, sa ganito, ganito si Natalie na nga, nagawa pang iwan ng magulang.
infection.
Bro, ah, dito na po si Kalingap Mikoy, malay nyo po, um, ah, kahit pa paano is <clears throat> madala nyo po sa pa-check upan si Natalie.
Yan po ang
Grabe.
ang
Hmm. Iiyak.
ang inaano ko lang po sa bata, mapagaling ko siya. Gumaling. Isa na po ang hinihiling ko. Sa akin po, naiwanan siya, natanggap niya nung ina na iwanan siya, pero sa amin po hindi. Kahit apo lang po namin yan. Yan lang po ang para sa akin. Pero hindi ko po kaya.
Na,
Sa trabaho ko pong ito, construction lang. Hindi ko po kayang pagamot.
alam mo tay, na ah, yung puso ko kumirot kasi nakikita ko po yung sitwasyon ko nung kabataan ko kay Natalie. Pero ako naman po, ayun po, ah, napunta kami sa lolo't lola. Napunta ako sa lolo't lola. Tapos, ah, yun, ah, anak, um, a- ano din po, produkto din po ako ng ano eh, ng kab-, ah, yun, ng mga kabataan.
Mm.
Ah, alam na, alam na ng mga supporters yan na nagpalaki sa akin grandparents. Yan. Parang nakakaintindi talaga si Natalie. Kaya, yun.
Nakaintindi na po yan.
Connect.
Ang ano. Okay pa ba si ano? Nakita ko kasi naninigas si ano eh. Naninigas si Natalie.
Hmm, ganyan po talaga yun.
Mm, ito na siya.
Ayun o. Besh, tingnan mo. Na.
Hindi makapag ano yun. Ano yung paa.
Mm.
So, ganito tay.
Hindi.
Um, ito po, ah, ako po'y may iaabot po sa inyo na ano, pagka, yun, pagpasensyahan nyo na po yung iabot natin, pero sana po maki-, makatulong sa inyo.
Sana itong iabot din natin ay maano, mapati ano, budget din din pa, para mapatingnan po si Natalie sa doktor kung ano, kung malay nyo naman, 'di ba, kung may ano, may pag-asa pa ang ano, mag ano, mapagaling, 'di ba? Kasi bata pa si Natalie eh.
Tigas naman ay.
So yun, ah, ito po, limang libo para ano,
Ay, oo. Oo.
ah, ito po galing sa aking channel.
Oo.
Ah, yun, pang ano, budget nyo po. Patingnan nyo po si ano, ah, pa-check up nyo. Then, ah, sa sunod na balik natin, hingi tayong update. Malay nyo naman po, di ba? Kukumustahin ko po si Natalie.
Ah, maraming maraming salamat po at naka nakita po ninyo yung sitwasyon namin dito. Eh, sobrang nagpapasalamat po kami sa iyo. Ah, ano nga po pala ang pangalan mo po?
Kalingap Mikoy po.
Ah, Kalingap Mikoy po.
Mm. So yun, ah, sa mga nanonood sa atin, kung may, ah, kung nais man po ninyong tumulong sa yan sa pamilya niya nila Tonet, ah, maaari po kayo mag-message sa aking ah, Facebook page, Kalingap Mikoy po, and pwede rin sa aking mga kasamahan Kalingap Beshi, ah, sa ibang mga nakakasama natin, kila, lalo yung kil- laging kasama natin si Kalingap Rain. And yun, message, ah, message nyo na lang po ako sa aking F B page sa mga nais pong magpaabot ng tulong sa pamilya, lalong-lalo na kay Natalie. And bago po ang lahat, bago tayo magtapos, ah, nais ko lang po ulit pasalamatan syempre. Walang sawang pagpapasalamat kay Kuya Val Santos Matubang. Dahil kung hindi dahil kay Kuya Val, wala tayong programang ganito. Sa yun, binigyan tayo ng pagkakataon na maging part ng Kalingap and kay Ate Edna Vlog, syempre kay Kalingap Rab po, yes. And ah, please support din ang kanyang mga ah, channels, uh, Kalingap Rab, ah, Kalingap Tahanan at Rab Matubang po. Syempre yung mga kasamahan din natin, ano, mga kasamahan din natin, please support po. Yun, maraming maraming salamat. Antoinette, bago ang lahat, bago tayo magtapos, ah, okay lang ba humingi ako ng mensahe sa'yo?
Unang-una po sa, la- sa lahat, salamat po kay, Ga- kay God sa taas po. Pa- pati na rin po kay Kalingap Mikoy, sa Kalingap, lahat po ng Kalingap, kay Kalingap Rab po, kay Kalingap
Kuya Val, kay Kuya Val.
Kuya Val Santos po at kay
<clears throat> Ate Edna.
Ate Edna po. Maraming salamat po sa inyo.
Nakikita po natin sa ngayon ay may sakit po talaga ano, etong ah, batang ito. Ano po. At ang nag-aalaga po dito ay si Antoinette. Ano, at ah, si Kalingap Mikoy ay medyo nasaktan po talaga ano, lalong-lalo na po dun sa kanyang nalaman na ito pong bata ay ah, iniwan po nung kanyang ina. Grabe no, medyo talagang masakit ano sa damdamin, biruin nyo yung ah, ganung kalagayan ng bata ano, na talagang nahihirapan. Pero nagawa pa rin po nung ina na ito ay iwan. Ah, buti na lang nandun po yung ah, lolo at lola, at ganun din po si Antoinette. Siyempre masakit po yun, ano. Kung tayo nga po na ibang tao ay nasasaktan, ano, mas lalo na po itong pamilya, ano. At buti na lang at uh, dumating po doon at nakita po ni La Kalingap Mikoy ang kalagayan po ng bata, ano. Pero ang talagang na-scout po talaga nila yata dito ay si Antoinette. Ano po, yun talaga ang pupuntahan nila. Pero nung makita po nila etong uh, bata ay talagang naandun po, no, na talagang si Kalingap Mikoy ay nasaktan, ano, kasi naka, medyo nakaka-relate si Kalingap Mikoy dito sa batang ito, ano, kasi laking lola rin po etong si Kalingap Mikoy, ano, kumbaga ay iniwan din po siya ng kanyang mga magulang doon sa kanyang lola, at ganoon din po yung nangyari sa bata, ano. Kaya si Kalingap Mikoy ay hindi po nagdalawang isip, ano, nag-iwan po siya ng uh, pera na pampacheck up ng bata, ano, kasi puro herbal daw po ang ibinibigay doon sa bata, ano. Kaya naman daw po ginagawa ito nung uh, lolo at lola kasi nga po ay wala nga daw po silang perang pampacheck up. Kaya umaasa na lang po sila doon sa mga albularyo, sa mga herbal. Ano, hindi po masama, ano, yung uh, nagbibigay po ng uh, herbal or uh, nagpapacheck up sa albularyo, no. Kaya lang iba pa rin po talaga yung uh, mapapacheck upan sa doktor. Ano, una't una may mga laboratory po. Ano, may mga machine na po ngayon na ginagamit para makita po yung uh, kung ano talaga yung uh, sakit ng uh, bata, ano, kung ito po ay uh, pwede pang maka-recover or uh, hindi na. Ano po, importante rin na talagang uh, mapacheck upan po ito sa doktor, ano po. Kaya si Kalingap Mikoy ay hindi po nagdalawang isip na bigyan ito ng pampacheck up. At alam ko po na yan ay hindi huli, ano, yung pagbibigay pong yan ni Kalingap Mikoy. At uh, marami siguradong uh, sponsor ang maantig ang puso, ano po, para sa batang ito. Sigurado ay uh, matutulungan po itong batang ito. Ano, kaya si Kalingap Mikoy siguro ay ginamit ng uh, ating Panginoon na instrumento para mapunta doon sa bahay nila Antoinette, ano, para sa ganon ay sa kanya padaanin yung biyaya, ano, na pinarating at paparatingin pa, ano po, para sa pamilyang ito. Lalong-lalo na po doon sa bata, ano, na talagang nangangailangan po ng tulong. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.